Magandang hapon po. Maghahakot ako ng punla. Punla na pananim bukas. Dadalhin namin sa kabilang dako. Umpisahan ko na. Dito ko ilalagay yung punla. Kahit nababasa ako, sa alang-alang sa pakikisama ko. Punla, nilalagay yan, nakalagay sa sako. Ayun ang bubuhatin ko. Sige. Hanggang dito na lang po yung video ko. Kasi hindi ko naman lahat maidetalye sa inyo. Marami pa po akong hahakutin.